Batid ni Sam na hindi aamin itong si Aurora sa ginawa nitong pagtangka sa buhay ni Francis. Desperada naman itong si George sa kabilang banda na matulungan itong si Ward. Sobrang natatakot itong si George na baka makarating umano kay Sam ang pagplanta umano ng Palacios Key ng maskara sa kapatid niyang si Ward. At dahil sa nangyari kay Ward, ngayon lang naunawaan ni George ang nararamdaman ni Sam nung nakakulong pa itong si Francis, kahit gusto niyang bumawi kay Sam. At ang nakarating naman kay George ang nangyari kay Francis at nagpakumbaba din siya kaagad. Nagpakita din siya ng simpatya. Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi ni George kay Sam ang tungkol sa sinabi ni Inigo sa kanya. Anya nito, alam na umano niya kung sino ang tumapos sa buhay ni Basil. Pinag-iingat ni Sam itong si George dahil hindi lang umano si Inigo at Juliet ang Palacios Key, kundi meron pang mastermind. Dahil ang nasabing mastermind umano ang nagtangka sa buhay ni Mercy. Sabay sabi sa pangalan ni Aurora, malakas umano ang kanyang kutob na ito ang mastermind ng Palacios Key. Bagamat hindi man umano siya sigurado dahil wala din siyang sapat na katibayan, dagdag ni Sam, bago umano nangyaring aksidente sa kanyang kapatid, ay nagbanta umano itong si Aurora kay Mercy. Sapat na umano itong rason para pagbintangan niya itong si Aurora, pero sa ngayon, kailangan umano niyang maghanap ng ebidensya. Ngunit hindi naman naniniwala itong si George dahil inisip din niya kaya umano pinagbibintangan ni Sam itong si Aurora dahil galit siya nito. Lalo pat mga Palacios umano ang tinatarget nila Juliet at Inigo, kaya't naniniwala siya na hindi umano si Aurora ang mastermind ng Palacios Key. Umasa si George na hindi umano makarating kay Sam ang pagplanta ng Palacios Key sa maskara dahil kapag nagkataon na makarating ito kay Sam, siguradong iisipin ni Sam na si Ward umano ang nagtangka sa buhay ni Mercy.